Guys, andito na tayo sa Sandbar guys. Ngayon, dito muna tayo dumaan sa Sandbar guys. Ay, nakapag-bili naman agad tayo ng ice cream guys. Ayan, may mga parating pa guys. Maraming tao po dito. At nandito rin po yung dalawa natin kasama ng mag-ice cream. So, tara, salubungin na natin itong isang bangka guys. Galing fish feeding. Ha? Konti pa, kararating ko lang. Ice cream po! Soft drinks, tubig! Ice cream po, tubig, soft drinks!
Sa mababaw lang. Doon na. Pero pwede kami pumunta doon pag nakababa na kami.
Ma'am, ano po yung entrance po yan doon?
Ha?
Entrance po. Bawal po entrance dyan.
Yung banda doon?
Pwede nga po tayo sa
O yung kahit
Pero yung makita po tayo, bawal po tayo makyat.
Bawal ano?
Bawal po makyat.
Ah, bawal po bumaba.
Ayan guys, mag-alas 10 na, lipat tayo ng fish meeting guys. So hindi tayo makaporma na init. Natirang halos na dating dito ay sinasaktan na agad ng ating dalawang kasamang lugar guys. So tara, lipat tayo ng fish meeting guys. Baka ito tayo makakadali. Ice cream, magkano ba ito? Mura lang! Lipat na tayo sa kabila. Pagkahina ito ng hangin guys, lipat tayo sa kabila guys. Ayan guys, naikutan na natin ito lahat guys. Sa alas 12 na naman po ng tanghali. Ayan. 3 minuto para mag alas 12. So lilipat na ulit tayo sa Sambar guys. Tara na. Baka nakaubos na yung dalawa natin doon kasama guys. Doon na tayo sa Sambar. Nakapagsiksikan na tayo sa Sambar guys. Tara na, let's go. Lipat-lipat muna tayo guys. Ayan guys, nandito na tayo sa Sambar guys. Nakalipat na tayo. Ayan. So meron pa tayo naabutan dito isang mag-ice cream guys. Hindi natin alam kung isa ay nandyan pa. Pero isa ay nakita ko ito, nandito pa ito. Tara, mga tayo guys. Ang sambar natin, lubog na guys. Ayan, lubog ng sambar.
Kaya ano no, nakukuk na. Marami mo, karo na rin nakukuk. Pare, kulong mo na lang kami. <laughs> Pwede naman sa
May kulungan pa.
Saan ka na uwi?
Sa Nasugbu pa po, ma'am, sir.
Hindi, sabay-sabay na tayo. Pre, pre. Pre, tatlo pa pre. Kasi butas. Ay, hindi.
Okay na ako.
I-check mo pre yung ano mo, may butas. Oh.
Ilan ba pa, sir?
Dalawa pa.
Maglista nga.
Sabi mo.
Ano nang ano na?
Chocolate daw.
Ha?
Eh, kuha ka ulit.
Chocolate!
Oo, unlimited yan.
Oh. Ano yan? Ano yan?
Unlimited yan.
Sorry, chocolate daw, chocolate.
Ano ka lang? Chocolate.
May chocolate ka?
Meron pa po.
Ano nga brand na chocolate na?
Master Full.
Cadbury daw.
Cadbury.
Meron kang ano? Ice cream in cone?
Wala po.
Ba.
Konting na nababasa.
Oh, ito po chocolate.
Ay,
Ay.
Lapay, ele.
Wait lang, doon na lang ako sa kumain.
Iloko pe, mamampay, ele. Ope ko elapay. Mana ka ni ama, tumay. Ela, iloko ni nana. Ama na lang, iloko ni nana ni apo pe. Hindi, huwag mo nang patunogin yan. Papakiwin namin yan.
Pre, tabi mo na yung patingting mo.
Tabi ko na lang, tabi na tabi na natin.
Pre, tabi mo na yung patingting mo, pre.
Eh, joke lang, joke lang. Eh, bantayan mo sila.
Ice cream po, buko!
Lahat ng nakikita mo, bigyan mo.
Soft drinks, tubig!
Lahat ng nakikita mo, bigyan mo.
Matamis yung ice cream dito, matamis. <laughs> Ice cream ka ma'am, oh. Matamis to.
Grabe, ang tamis.
Masarap to. Ice cream kayo dyan, ice cream. Ha?
Singan na ba yun? Singan na ko ba yun? Singan na eh. Singan na ba yun? Singan na ko eh.
Okay lang ba to?
Diego, nga pa, papi.
Okay lang?
Apo.
Malakas ka sa negosyo ah.
Ha?
Malakas ka. Ikaw palang nagbebenta ng ganito.
Oh my God!
Kinain lang nila yan.
Sinamahan ko lang po ng ganyan po, sir.
Pulutan pa no?
Sinamahan ko lang po ng mga ganyan kasi ang tinda ko talaga po rito dati, ice cream lang po. Kaya napaisip ko, total marami naman tayong guest dito na dating ang hinahanap, samahan ko na rin ibang
Ah.
Ano, araw-araw kang ganito?
hindi po.
Magaling ka.
Mag-ano pa lang po, mga weekend, saka mga season na summer lang, mga holiday. Sir, isa rin po ako ano, yung content creator.
Ay, vlogger ka.
Opo.
Anong ano mo? Anong...
Michael V. Lover Boy po.
Oh, magkano to? Wala. Tingnan mo, kahit giga, wala kami dalang cellphone kasi wala kasi talaga cellphone. Kanina, pinagpili ka namin.
Wala pong problema sa ano, kaya Michael V.
Michael!
Lover Boy. Pero,
Pero ano, yung ano mo, sumasahod ka na rito.
Wala ba?
Hindi, alam mo, paano ka namin?
kasi ano po, kulang pa po ako sa requirement ko.
Eh, pagka, yan. Tuloy-tuloy mo lang, huwag ka mawala ng pag-asa kasi tingnan mo, yung mga ano dyan.
Oo nga po eh, yung
Diba? Post-post ka lang ng mga videos mo.
sinasabi sa akin mga nakakilala ko, mga makausap ng mga vlogger. Tuloy mo lang kuya kasi kami nagdaan kami sa pagpapit ako bago kami na monetize.
Monetize. Tingnan mo yung mga ano mo.
Galing. Dahil lalo na pag ganito, yung mga ibibidyo mo kung paano ka magtinda.
Oo.
Galing.
Ayan, gusto nga po sir, ayan, nakarecord tayo eh.
Ha? Hi! Galing, galing. Follow nyo, Michael!
Michael V, Lover Boy po.
Michael V. Lover Boy, follow nyo ha. Hi, follow nyo, Michael.
Shout out sir. Michael V, Lover Boy po.
Michael V. Lover Boy, ha. I-follow nyo siya. Okay siya, magaling. Oh. Kami, wala kaming dalang cash, pero nagtiwala siya sa amin, oh. Pwede dun sa bangka pa lang na connect, oh.
<laughs> Oh, pwede po yun, pwede magbayad po sa bangka pag wala dalang cash. Or sa Gcash po, yun.
Galing, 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 ha. Thank you, thank you, Michael, ha.
Thank you po.
Oh, very good, very good. Bili namin yung beer mo.
Yan, ito aking beer guys.
Lager
Yan,
Anong ano mo?
Michael Lover Boy.
Michael V, Lover Boy po. Victory po siya, Victory.
Tsura pa lang, lover boy na eh.
Yeah. <laughs>
Alam mo kung alam mo,
Meron. Kanino? Kanino? Sa inyo?
sabi wala daw anak katagan, meron pala.
Sa inyo lang. Sa inyo. Sa bisita. Sound. Yan guys, alas 4 na mahigit guys. Ayan, konti na natin guys dito. Pero marami pa rin bangka. Ilang minutes lang din tayo maghihintay dito sa sandbar guys. So, ayan, marami pang bangka guys. So, konti na namimili pa guys. Hintay-hintay tayo. Yung isa, bagong dating, nasa malayo. Pupunta natin yung mamaya pagkatapos dito eh. Ayan, mataas ang araw guys, palubog na. So, samantalahin na natin ito. Bibilisan na natin pag-alok natin guys. Guys, 5:26 na ng hapon guys. Uwi na tayo. At nagsisiuwi na rin ng gas natin dito sa sandbar guys. Ayan. So, pakunti na ang mga guys dito. At pakunti na rin ang bangka dito guys. Tara na, uwi na tayo. At tayo lalarga na pag uwi. Bye bye. Thank you. Thank you for watching.